Sinabi nga ito ni Dillon Brooks sa mga Pinoy fans matapos nga siyang bigyan ng MVP chants. Pero bago yan, i-recognize muna natin ang malupit na performance ni Brooks, mga idol. 42 minutes ang kanyang paglalaro. Nagdala nga ng 39 points on a very efficient 12 out of 18 sa field. 66% nga yan. And 7 out of 8 sa 3-pointers. Talaga namang grabing performance. Malupit na performance ang dinala ni Brooks, mga idol, para nga buhatin ang team ng Canada. Ang kanyang bansa, mga idol, laban nga sa Team USA na ngayon nga ay talaga namang very disappointing na naman ang naging finish. Pang number 4 nga sila at wala na namang medal. At mga idol, si Dillon Brooks ay natanong ano ba daw ang kanyang pakiramdam na nanalo nga daw sila sa kanilang final game ngayong FIBA and then umiscore pa siya ng 39 points. Ang naging sagot dyan ni Dillon ay talaga naman daw na masaya siya dahil nasuot niya nga daw ang jersey na ito, ang national team jersey ng Canada. Ilang beses na nga daw kasi siyang naka-miss out sa mga ilang tournaments, kaya naman daw happy siya na ngayon ay nakalaro na nga siya para sa kanyang bansa at kasama daw ang kanyang mga teammates at kanilang nirepresent their country. Ito namang Canadian coach nila, mga idol, talaga naman daw na proud siya dito kay Brooks at sa kanyang naging performance laban sa Team USA. At ganito nga daw talaga ang itsura. Ganito daw ang mangyayari kapag hinayaan mong itong si Brooks na laruin ang kanya nga talagang laro. Hindi nga lang daw magaling pagdating sa defensive end itong si Brooks, mga idol, na talaga naman daw na siya ang best perimeter defender this World Cup, pati na nga rin daw sa opensa ay malaki din ang kanyang tulong, ang kanyang naging ambag. Sobrang efficient niya nga daw hindi lamang sa game nila ngayon, pati na nga rin daw sa kanilang mga nakaraang games. Natanong nga rin, mga idol, itong si Brooks about sa kanyang mga haters. Ang kanyang naging mensahe ay ina-appreciate niya nga daw ang lahat sa simula pa lang. Sa lahat nga daw ng nangbabash sa kanya sa Twitter and then sa Instagram. Lahat daw ng yan ay nakakatulong sa kanya para mas maging better pa, para mas mag-improve pa nga daw sa kanyang paglalaro. At talaga namang nagmo-motivate nga daw ito sa kanya to be a much better basketball player para nga daw sa kanyang mga teammates. And then sa panghuli, mga idol, ay natanong na nga si Brooks about sa MVP chants na kanyang narinig mula nga sa mga Pinoy fans. At ang kanyang naging sagot, mga idol, ay talaga naman daw na amazing feeling ang kanyang naramdaman once na marinig niya na yung MVP chants mula sa mga Pinoy fans. It's amazing nga daw na ma-recognize ng mga fans. And actually, second time niya na nga daw na makarinig ng MVP chants, mga idol, na una nga daw sa Jakarta noon sa Indonesia. Pero sabi rin ni Brooks, the work doesn't stop nga daw at magpapatuloy nga lang daw siya sa pag-grind.
So yan nga mga idol ang mga nasabi ni Dillon Brooks sa kanyang post-game interview matapos nga nilang talunin ang Team USA. Talaga naman mga idol na itong si Brooks ay grabe ang naging performance at kung hater ka ni Brooks mga idol ay I think mabibigyang respect mo nga siya sa kanyang ginawa ngayon laban sa USA. And mga idol, sa interview nga ito ay parang nagbago ng ugali ni Brooks. May pagbabago sa kanya mga idol dahil sobrang humble nga ng kanyang mga sagot. Hindi na siya yung katulad mga idol nung kalaban nila yung Lakers sa NBA na talaga namang maangas ang mga sagutan at mga sinasabi ni Brooks. Pero ngayon mga idol ay mukhang nag-mature na itong si Dillon Brooks mga idol at talaga namang very respectable ang kanyang mga sinasabi. So kudos sa naging glow up neto ni Dillon Brooks mga idol, hindi nga lamang sa kanyang paglalaro kundi na rin sa kanyang pag-ugali.